107 bagong Master Guide trainee mula sa apat na distrito ng Ilocos Norte ang naging bahagi sa induction ceremony na idinaos sa Cadaratan West Adventist Church. Nagbabalita si Diosdado Estrano.
Pinakamarami sa lahat ng aking pinaglingkurang induction service ang wika na ikinagalak ng pangunahing tagapagsalita sa ginanap na Inter-District, District-Based Master Guide Induction Service sa quarter ng taong ito na isinagawa sa Cadaratan West Seventh-day Adventist Church na dinaluhan ng apat na distrito sa Area 1 na bahagi ng Northern Luzon Mission bilang pagtugon sa pagpapalawig ng Pathfindering Program sa loob ng iglesia.
Ito yung nakikita nating magandang program upang ang ating mga kabataan ay ating mahubog at maihanda dahil tayo naniniwala na sila ang susunod na leaders ng ating iglesia. Sila magpapatuloy ng gawain. At itong Master Guide Training Program na ito ang nakikita natin na best way para sila po ay maihanda sa ganito upang mas maunawaan nila ang gawain ng iglesia at lalong higit mas tumaas pa't lumalim ang kanila pong espiritualidad.
Sa matagal na panahong hindi naging aktibo ang Pathfindering Program sa loob ng iglesia, pinanukalang buhayin ito at ngayon ay masigasig na hinihikayat ang bawat iglesyang nasasakop ng Northern Luzon Mission na makilahok sa pagpapasigla ng pananampalataya ng mga kapatid sa aktibong pakikiisa sa pagsasanay ng mga magiging lider para sa nasabing panukala.
And hopefully in this place, magtutuloy-tuloy tayo until ma-invest silang lahat. We will do everything to train them and for them to be equipped and to become a leaders in our church.
Dinaluhan ito ng 107 Master Guides trainees kasama ang mga lider at mga kapatid na sinuportahan ang kanilang mga anak, at bahagi ng induction service ay ang pagtanggap ng responsibilidad at panunumpa. Sa huling bahagi ay ipinaunawa sa lahat ang kahalagahan ng kahulugan ng tinanggap nilang uniform, lalo't higit ang neckerchief na dapat nilang pahalagahan sa lahat ng panahon.
Ang magandang pagsali sa Pathfinders, marami kang matutunan at ang isa, ang pinakamahalaga ay maging isa kang leader ng Panginoon.
The importance of joining Master Guide is for me to strengthen my spiritual growth. It's also about the connection between fellow men.
Umaasa ang lahat na ito ay magpapatuloy at lalago hanggang sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong Hesu Kristo. Mula dito sa Bacarra, Ilocos Norte, layuning maghatid ng balitang may pag-asa. Ako po si Diosdado Estreno, nag-uulat para sa Hope Today NPUC News.